French fries na pwedeng pang ulam at pwede din pang papak? Pwede pala yun. Ngayong araw ay ile-level up naman natin ang paggawa ng all-time favorite nating French fries. Kung wala kayong maiulam or wala kayong maimerienda, nako, perfect na perfect itong French fries recipe natin para sa inyo. Kaya tara, simulan na agad natin. Since French fries nga po ang lulutuin natin, kaya kailangan natin dyan ng patatas. Bali, dalawang medium size na patatas po ang ating gagamitin dito sa ating French fries. Babalatan lang natin yan at saka hatiin sa maliliit na piraso para mas madali itong mapalambot. Matapos mahati-hati ay pakukuluan na natin ang mga ito hanggang sa lumambot. At habang nagpapalambot tayo ng patatas, maghihiwa muna ako dito ng spring onion. Dagdag sustansya at dagdag kulay kasi itong spring onion kapag hinalo natin sa french fries. Sunod naman natin itong sweet ham. Nabibili lang kadalasan itong sweet ham sa mga talipapa na malapit dyan sa inyo. Bali 9 pieces po ang laman nitong isang pack ng ham. At kukuha lang tayo dyan ng 4 na piraso para siyang ihahalo natin sa ating french fries. Hati-hatiin lang muna natin itong sweet ham sa maliliit na piraso lang. Once mahati-hati na ay ise-set aside muna natin yan. At this point po ay lumambot na yung mga patatas na pinakuluan natin. Lagay lang natin yan dito sa bowl at saka natin ito dudurugin gamit ang tinidor. Durugin lang natin yan hanggang sa wala nang matirang malalaking chunks ng patatas ang matitira dito. Matapos mamash ang mga patatas, ay ilalagay na din natin dyan ang iba pang mga sangkap. Ilalagay na natin dyan itong hiniwa-hiwa nating sweet ham, hiniwa-hiwang spring onion, 2 tablespoon ng cornstarch, isang pirasong medium size na itlog, 1 teaspoon ng asin, at 1 teaspoon din ng paminta. Halu-haluin lang natin yan hanggang sa magmix na thoroughly ang mga sangkap. Kung nakaabot ka sa part ng video natin ito, it means na interested ka sa recipe natin today. Kung sakali pong magugustuhan mo itong french fries recipe natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin at mag-iwan ka na din po ng comment na, "Wow! Level up French fries! Maraming salamat po! Pagkahalong maigi nitong mixture, ay pwede na natin itong unti-unting ilagay sa piping bag. Mas mainam kung gagamit tayo nito para mas mahugis nating pahaba ang mga gagawing french fries. Gupitin lang natin ang dulo nitong piping bag at good to go na tayo. Dito po ay nagpainit na tayo ng mantika sa kawali. Di naman ganun kadamihan ang kailangan nating mantika sa pagluluto nito, guys. Kapag uminit na ang mantika, ay pwede na tayong maglagay ng potato mixture sa kawali. Pahabain lang natin yan sa gusto natin maging haba nito at saka natin yung gugupitin gamit ang gunting. Lulutuin lang natin ang mga french fries ng 10 minutes na nasa medium heat lamang po. Ang goal lang naman natin dito is mag-slightly brown na ang mga nilulutong french fries.
And kapag nag-slightly brown na ang mga ito, ay pwedeng-pwede na natin yang hanguin. Ulit-ulitin lang ang pagluluto hanggang sa matapos na tayo. And there you have it guys! Ready to serve at ready-ready ng papakin itong pinalevel up na french fries recipe natin. Nako, talaga namang matutuwa ang mga kids at kids at heart sa recipe natin ito. Kaya tag mo na din ang mga friends and loved ones ninyo at subukan nyo na din gumawa nito. Salamat lagi sa panonood! Bye!